So ngayong araw guys, nagluto nga pala kami nitong napakaraming mga saga at dito nga lang pala guys namin nahuli yan sa mga butas-butas nila dito sa mangrove. At nakakita rin nga pala guys kami dito ng tambilo kaya dali-dali na rin namin kinuha to. At syempre guys, niluto na rin namin itong napakatataba at napakaraming mga saga. So what's up guys? What's up? Mga napadaan lang. Syempre, panibagong araw, panibagong adventure na naman tayo kasama itong mga makukulit nating mga kaibigan. Pagkarating nga pala guys namin dito sa munti nating palaisdaan, eh, nandito nga pala si Nakabila, si Jonah in Mindoro at si Miss Mendorenya at magbablog din pala guys sila ngayong araw. Kaya sabi namin sa kanila, ay sabay-sabay na lang kaming kumain mamaya pero manghuhuli muna guys kami ngayong araw ng mga saga at pupunta kami doon sa medyo malayo. Habang sila nga guys ay kumukuha ng mga pupudtripin nila, ay kami naman guys ay pumunta na dito sa paghuhulihan namin. So what's up guys?
What's up, guys?
So ngayong araw guys, manghuhuli nga pala kami ng saga!
Saga!
Hey, let's go, let's go!
Let's go, let's go!
Para may pang food trip tayo! Tara, tara!
Tara, tara, tara!
G! Ang kukunin nga pala guys at pupudtripin natin ngayong araw, syempre yung tinatawag guys namin na saga, yung kulay pula guys ang mata na parang alimango. Kadalasan kasi guys dito nagtatago yung mga saga na yan sa mga ugat ng mga mangroves, katulad guys nitong isang butas na to, nakakita kaagad kami. Nagkalat nga pala guys at napakarami ng mga ganitong klaseng alimango sa lugar namin, itong tinatawag naming saga, at madali lang nga pala guys silang hulihin kasi medyo mababa lang yung butas nila. Hindi guys sila tulad ng mga alimango na medyo malalim talaga. At hindi pa nga guys kami nakakalayo ulit, eh, nakakita nga pala kaming isang saga dito na nasa loob ng bulok na kawayan, kaya dali-dali na rin guys namin kinuha yan at grabe sobrang taba niya guys. Guys, habang naghahanap kami ng saga, parang may ano dito sa loob gumagalaw eh, sa loob ng butas na punong malaki na to. Tingnan natin. Ay, ano kaya yun guys? Ay! Yung tropa pala natin. <laughs> Si Romel pala guys. Nandun pala siya. <laughs> Eto nga pala guys, mga hinuhuli natin ng mga saga. Ay grabe nga pala guys, manipit ng mga yan. Kaya mag-iingat tayo dito. Doble ingat talaga dapat. Kasi kung mapapansin nyo guys, habang sinusundot namin sila nung aming kawit, ay grabe dun sila sumisipit at gigil na gigil talaga sila. At may nakita nga pala guys ako isang saga dito sa may ugat ng puno, kaya dali-dali ko na rin hinuli. Kaso nga lang guys, natanggalan siya ng mga sipit. At eto naman guys ang palatandaan kung meron bang nag nagbabahay ng mga saga dito sa mga kawayan. Ayan guys, may baka siya. Tapos nung binuksan guys namin yung kawayan, eh nandito pala siya sa loob nagtatago. Ayan guys, so grabe, pulang-pula yung mata niyan at gigil na gigil. Talagang sobrang tatapang niyang mga yan guys. Sa tuwing nakakahuli nga pala guys kami ng mga saga, nilalagay nga pala namin dito sa bao namin guys na cooler. Kasi guys may yelo nga pala yan. Para mamaya guys ay makatulog sila at madali natin silang malinisan at maalis yung mga putik. Kasi pag hindi nakatulog yan guys, paniguradong mahihirapan tayong alisin yung mga putik na nasa katawan nila. At pag-ikot nga guys namin dito sa may kabila ng puno, ay nakita nga pala guys kami dito na isang malaking butas. Yun pala guys, ang laman niya ay alimangong babae. Grabe guys, o kitang kita nyo, napakatapang din niya pero sobrang taba niyan. Sobrang swerte guys natin ngayong araw, nakakita pa tayo ng isang alimango at sobrang taba pa nito. Sa paglalakad pa nga guys namin dito sa mga kahuyan, ay nakita kami dito sa may nakatumbang kahoy na tinatawag namin tambilo. Kaya eto guys, kinuha na rin namin at pinudtrip na rin ang tropa ko si Romel. Nagpatuloy nga lang guys kami dito sa paghahanap ng mga saga para medyo marami naman guys yung pupudtripin namin at para makatikim din yung mga kasamahan natin na vlogger. Noong nakahuli na nga guys kami ng mga pupudtripin namin, ay hinanap na namin dito yung mga kasamahan namin vlogger at dito pala guys sila nagluluto.
Syempre nilinisan na rin namin yung mga nahuli namin dyan. Tapos ang lulutuin nga pala guys nila dito yung mga kapis. Ginataang kapis nga pala guys yung lulutuin nila dyan. Pero syempre nag-asikaso na rin guys kami nitong tungko namin para makapag-start na rin kami makapagluto. At nandun nga lang pala guys yung mga kasama natin sa gilid lang natin. Nagsama-sama na nga lang guys kami dito sa gilid para mamaya pag naluto itong mga pupud trip namin ay sabay-sabay na rin guys kami pupud trip at napakasaya nun. At dito naman guys sa napili naming spot ngayong araw ay grabe, nakaka-relax talaga guys at napakaganda ng mga tanawin dito. Ang luto nga pala guys natin ngayong araw dito sa mga nahuli nating saga ay paiigahan nga lang pala guys natin yan sa Sprite para mamaya guys pag naluto yan ay medyo manamis-namis yung lasa niya at sobrang sarap niyan. Sobrang tataba pa naman guys sa mga ganitong klaseng alimango yung tinatawag namin saga. Talaga namang solid na solid to sa bahaw. Makalipas nga lang guys ang ilang minuto namin pag-iintay, naluto na rin kaagad ito. Pero syempre guys, bago tayo kumain ay nagdasal muna kami dito, pasasalamat kay Lord sa mga blessing. At grabe naman guys kataba yung isang alimango na huli natin kanina. O talaga naman guys, punong-puno ng alige yung loob ng katawan niya.
Hmm? Solid. <laughs>
Ang dami natin kasabay. Let's go!
Salamat sa panonood, guys! Hey! Let's go! <laughs>
Hindi na nga pala guys muna namin na videohan masyado yung pagkain namin doon kasi magutom na. Kaya hanggang dito na lang muna ulit guys. Kita-kits na lang ulit bukas.